Isa sa naging prospect noon para sa naturalization ay si Isaiah Austin, isang 7'1 na basketball player at naging maganda ang kanyang naging laro para sa Pilipinas. Yun nga lang, nagkaroon ng sakit si Isaiah sa mata na nakaapekto sa kanyang paningin kaya naman huminto ito sa paglalaro ng basketball. Ibang klase ang laro niya, mga block shots, easy basket sa loob ng paint, putback at iba pa. Nakaka-excite na makita ang isang 7'3 na Kai Sotto na meron ngang ganitong kakampi. Parang Team France ang datingan ngayon ng Gilas kapag nagkataon, Wembanyama at Rudy Gobert. Kai Sotto at isa pang 7 footer na maganda rin ang galawan at may kabilisan, hindi pa natin nakikita ang ganitong klase ng combo. Karamihan sa atin ay sumasang-ayon na marami tayong mga local guards na shooter sa PBA at nagkukulang naman tayo sa height. Kai Sotto lamang ang local natin na nasa 7'3, siya ang pinakamatangkad at naging maganda rin ang laro laban sa malalakas na teams kagaya na lamang ng Latvia at New Zealand, mga teams na mahirap talunin sa FIBA. Yun nga lang, injured ngayon si Kai. Palaging nakastick ang Gilas sa isang scorer type na naturalized player kaya minsan parang ang play ng Gilas ay iisa lang, ipasa mo sa pinakamalakas na scorer natin ang bola. Maliban na lamang noong merong isang Kai Sotto, naging balanse ng konti ang laro ng Gilas, meron ng option ang Gilas sa loob ng paint para sa easy basket. Maganda rin ang depensa ng Gilas at yung rebound percentage natin tumatabla sa bilang ng rebound ng kalaban, hindi tayo na-out rebound sa laro. Apektado ang Gilas dahil na rin sa heto na nga at positibo na naman si JB sa substance na hindi papasa sa World Anti-Doping Agency. Malaki-laki ang chance na posibleng hindi makapaglaro si JB sa FIBA Asia Cup kung sakali na mas mabigat o mahaba ang suspension ni JB ngayon. Noong una, nag-positive si JB at nabigyan ito ng 3 months suspension sa paglalaro ng basketball, pero sa ikalawang pagkakataon na nag-positive nga ulit siya ay baka mas mahaba na ang suspension nito kung sakali na hindi ma-defend ni JB ng maayos kung bakit siya nagpositibo ngayon. At alam naman natin maraming sports enhancers na mga gamot ang ipinagbabawal ng WADA at alam naman natin na merong thumb injury si JB tapos ibang klase pa rin ang kanyang laro, halos manhid na nga sa sakit, talagang nag-all in sa Game 7. Kung sakali na mas mabigat ang suspension ni JB at hindi siya pwede sa FIBA Asia Cup ay si Ange Kouame ang pinaka-available na naturalized player natin at ongoing nga rin ang naturalization ni Bennie Boatwright na inaasahan na itutuloy ang proseso sa June. May option pa nga ang Gilas na maghanap ng ibang naturalized player kung sisimulan na nila ngayon. Nagkukulang talaga tayo sa isa pang big na magpapaganda nga sa depensa ng Gilas sa loob ng paint, kasabay nito ang pagiging isang threat sa basket para sa mga alley-oop plays parang kay Sotto at tataas rin ang rebound success ng Gilas kung isang 7-footer ang kanilang kukunin na nasa sentro. Mas magiging epektibo ang mga 6'10 players natin at maging yung mga shooters ng Gilas ay mas magkakaroon ng opening sa 3-point area. Pansin na pansin natin na kapag parehasan ang height ng Gilas sa kalaban, lalong-lalo na yung mga bigs, madali tayong matalo at talagang nadidihado tayo. Lalong-lalo na nga kung may 7-footer pa nga ang kalaban, nahihirapan talaga ang Gilas at natatambakan pa nga.
Halimbawa na lamang dyan ang Gilas versus Egypt na tadtad ng 7-footers at yung Iran na merong Haddadi noon. Hirap na hirap ang Gilas at madalas at palaging natatalo. Isa lamang ang height sa matagal na problema ng Gilas simula pa noong kapanahunan ng Iran na merong Haddadi at maging si Yao Ming nga ay hindi na naglalaro noon para sa team ng China kung Gilas ang kalaban. Lumakas ang China ngayon, nagbabalik si Zhou Qi tapos yung ibang 7-footers nila nag-i-improve na nga rin. Sasabihin na naman ng iba, nanalo ang Gilas sa Asian Games, champion tayo. Laban sa team ng China, oo, pero meron tayong Brownlee at Ange Kouame, mga naturalized players, habang ang team ng China, local players ang naglaro at nahirapan pa nga tayo. Kaya asahan natin na hirap tayo ngayon laban sa team ng China sa FIBA Asia Cup kung walang Kai Sotto. Noong FIBA World Cup naman, Jordan Clarkson pumutok ang 3-point shooting, 34 points ang nagawa niyang puntos at nagka-injury pa nga si Zhou Qi ng China. Kai Sotto naman, 12 points ang ambag, 6 rebounds at 1 assist. Lahat ng teams ay nagpapalakas nga para sa FIBA Asia Cup at nagpaparamdam na ang China, tinambakan nila ang Japan sa third in final window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Masasabi natin na handang-handa na rin ang team ng China para sa FIBA Asia Cup. Ang Gilas naman, maraming adjustment ang kailangan na gawin at kailangan pa nilang subukan ng adjustment na mga ito sa mga tune-up games bago ang FIBA Asia Cup.